Albularyo naman po tayo at nagpalit po tayo ng oil seal ng front shock. At ngayon naman po ay tinatama natin yung fork oil level gamit po itong ating D I Y na fork oil level gauge para po sigurado tayong accurate at nasa tama po yung level ng ating fork oil. Pero hindi po ito yung ating video for today dahil ang video po natin for today is pag-uusapan po natin yung sikat na sikat na dapat po lakihan ng butas yung bungee bolt nitong ating Kawasaki Barako two and three. So sikat na sikat po ito sa Facebook, kaya once na pupunta po kayo sa page ng mga Kawasaki Barako, yan, makikita nyo po dyan na pinopromote na lakihan daw po ito ng butas itong ating bungee bolt. So hindi lang po isa, no, kundi dalawa po. Kaya once na tinuntun nyo po yan, yan, pupunta pa po yan doon sa kabila. So ano po ba yung bungee bolt na yan? So ito po yan, no, mga pare ko, yun. Ganito po yung itsura niyan. Yan. Ang purpose po nito ay para mapakonekta yung mga fluid lines. So ito po yan, no? Yung mga fluid lines na yan. So kinokonect po natin yan gamit po itong bungee bolt. Pwede po sa loob nito is, uh, brake fluid, pwede pong, uh, hydraulic fluid, or either naman na langis. Yan, no? So dito sa ating Kawasaki Barako, eh, langis po yung dinadaluyan ng ating bungee bolt. So para makonected po natin to, eh, ito po yung ating gagamitin. Kung makikita niyo po yung kanya construction, eh, meron po yung butas dito. Either isa lang or either naman ay tagusan. At meron naman po yung butas dito sa loob. Yan, no? At ang mangyayari po kasi once na kinunik po natin dito sa kanyang pinaka-fittings, yung langis po or fluid natin ay dadaloy dito at papasok po sa butas na yan. At dito naman po yan lalabas sa dulo. At dito sa ating Kawasaki Barako ay langis po yung dumadaloy dyan. Higupin po yung langis ng ating bomba, dadaan po sa ating filter at iakit niya po yan dito sa pinakaibabaw ng ating head upang langisan yung ating rocker arm, yung ating camshaft at yung iba pang parts dito sa ibabaw. And then dito naman po sa baba ay doon yan pupunta. So ang purpose daw po ng pagpapalaki ng butas ito ay para madami daw po langis yung pumunta dito sa ating head or either naman doon. Isa pa daw pong dahilan kung bakit pinalalakihan ay para dito po mabarahan. Medyo malabo po yan dahil mataas po yung nakikreate na pressure nitong ating pump at kayang-kaya niya po yung tulak kung may babara naman po dito sa ating linya. At isa pa po, meron po tayo filter na siya naman po sasala sa dumi. At kung masisira naman po yung filter ay sigurado po tayo lahat po ng butas nitong dadaanan ay mababarahan. Kaya lagi po kayo magpapalit sa tamang oras ng inyong filter. So napakadali naman po talagang gawin dahil ang gagawin lang po natin eh tatanggalin lang po natin yan, no. Kukuha po tayo ng mas malaking barena at saka po natin lalaki ang butas itong ating bungee bolt. At itatagos na rin po natin tulad nito dahil yung stock po nito ay maliit lang po yung butas at hindi pa po siya tagusan. Then pagkatapos ay saka lang po natin siya ibabalik. Di po ba napakadali mga pare ko eh.
Pero teka, mag-honest daily po tayo. Hindi po natin alam yung ating ginagawa at kung gaano po kadelikado yung ating gagawin. Dahil ang trabaho po nito sa ating barako ay hindi lang po i-connect itong ating fluid lines. Ang trabaho din po nito ay i-regulate yung fluid o yung langis na papasok dito at makapag-build up po siya ng pressure. So hinihinaan niya po dahil sobra-sobra po at hindi naman po kailangan talaga na maraming langis na pupunta rito. At the same time ay i-restrict niya or itataas niya dapat yung pressure na siya naman po kailangan sa ibang parts ng ating motor. Dahil hindi lang po dito dinadala yung langis, ano? At hindi lang po dito sa baba. Dahil kung makikita nyo po sa video, ayan o, pumupunta rin po yan sa cylinder nitong ating makina. Ayan o, pumupusit po yan. At kailangan po yun ng mataas na pressure para maabot niya yung ibang parts ng ating cylinder. At yung iba naman po ay pupunta po yan sa pinaka sigunyal natin, yung bearing dyan. So may pumupusit na langis dyan at kailangan din po yun ng pressure upang umabot po yung langis doon. At hindi lang po dyan mga pare ko, eh, pati po sa clutch natin may pumupusit po na langis dyan. At the same time ay dito po sa ating uh, transmission gear. So may mga butas-butas pa po dyan na hindi lang po ito. At sa loob po ng makina natin nakalagay po yun. So dinadaluyan po ng langis yun at kailangan po yun ng oil pressure. Ibig sabihin yung butas nitong bungee bolt, malaki man po yung maliit, ay nakadesign po yan at base po yan sa pangailangan ng langis. For example, ito po, ito po maliit po yung butas nito, kaya ibig sabihin po niyan yung part po na to sa ating pinaka-camshaft ay hindi naman po kailangan o nire-required na marami langis. Posibleng pa po magtatagas din dyan eh kung masyado po tayo marami langis na ilalagay dyan. At the same time, para naman po yan makapag-build up ng pressure na siya naman po mas kailangan sa ibang parts nitong ating motor para po makapisit or makasirit po yung langis sa ibang parts niya, tulad po dito sa ating cylinder, dito sa bearing ng ating sigunyal, at doon sa ating mga transmission gear at clutch na mas nangangailangan ng mas maraming oil. At itong hawak ko, kung makikita nyo, ay ang laki po ng kanyang butas at tagusan pa po yan, no? Dahil kailangan po sa kanyang trabaho. Dahil itong bungee bolt po na to ay dito po yan nakalagay sa caliper ng ating front brake. So hydraulic po to <laughs> at nire-required po talaga dito na maraming brake fluid yung tutulak dito sa ating piston. Kaya kailangan po talaga na malaki po yung butas at tagusan pa. Kung ikukumpara naman po natin ito sa bungee bolt ng Barako one, ay malaki naman po yung butas ng bungee bolt ng Barako one kasi yun po yung dinesign ng engineer ng gumawa ng Barako one. Ito naman po Barako two at three is ito naman po yung design ng engineer nito na maliit naman po yung butas ng bungee bolt. Kaya kung wala po kayong tiwala sa engineer ng gumawa ng Barako two at Barako three, ay lakihan nyo na po yung butas ng bungee bolt nyo. Tandaan po natin na hindi lang po oil level yung importante po din sa ating makina, kundi yung oil pressure. So napaka-importante po ng ating oil pressure at kung di po tayo sigurado sa ating gagawin, eh huwag na lang po natin pakialaman. Eh, pag-isipan nyo muna Dahil nilagay po yan, dinesign po yan ng mga engineer at hindi po yan pinucho-pucho lamang at hula-hula lamang. So yan mga pare ko, kaya bago po kayo maglaki ng butas nito, eh pag-isipan nyo muna <laughs> at bahala na po kayo. So ganito lang po yung ating video at i-continue ko na po yung aking ginagawa. At kung gusto niyo po malaman kung paano gumawa at paano gumamit itong ating D I Y na fork oil level gauge, ay may separate video po ako dito at hanapin niyo lang po sa aking video list. At ginagarantisado ko po sa inyo na tama po lagi ang inyong fork oil level pag ito po ang inyong ginamit. So hanapin niyo lang po sa video list natin mga pare ko ya. So hanggang dito lang po yung ating video at ang susunod ko nga palang gagawin dito ay magpapalit naman po ako ng fork oil ng aking Yamaha Mio. Kaya kita kasi na po ulit at nagagawa po tayo ng video niyan para sa inyo. So paalam, paalam po.